Ganitong gulay ang lutuin nyo para mas lalong sumarap ang kainan nyo. For today's video, magluluto tayo ng all-time favorite nating chopsuey. But mas ipapa-level up natin ito para mas lalong sumarap. Tara, simulan na natin! So meron tayong nabiling gulay na pang chopsuey sa grocery store. Ayan, hinuhugasan lang natin. At meron din tayo ditong chicken breast. I-slice lang natin ito. Of course, na-remove natin yung balat. At yung meat lang ang ating gagamitin. I-slice lang natin sa katamtamang laki lamang. Gagamit din tayo dito ng crispy fry powder. At i-coat natin dito ang ating hiniwang or in-slice na chicken breast. Set aside muna natin ito at i-prepare natin ang iba pang mga sangkap. Sa ating pan, naglagay lang tayo ng butter, mga around 1 to 2 tablespoon ito. At para hindi madaling masunog, nag-add tayo ng oil, yung katamtamang dami lamang. Pagkatapos, i-fry natin ang ating mga manok nang paisa-isa until golden brown. Ito na, after a few minutes, ready na para hanguin. I-set aside muna natin ito. At sa ating pinagprituhan, igisa natin ang mga spices. Unahin natin ang onion, garlic, at saka naglagay din tayo ng garlic powder habang ginigisa natin ang mga spices. Para mag-infuse ang flavor nito, nag-add din tayo ng ground pepper, red bell pepper, at i-add natin ang mga gulay na siniseparate natin. Potato, carrots, and beans. I-pan fry lang natin ito ng konti. Takpan ng mga ilang minuto until na ma-half cook ito. Add tayo ng water, yung katamtamang dami lamang. Takpan lang natin for about 1 minute. Tapos buksan natin. Ang gulay natin dito is hindi pa fully cooked. At tinansya talaga natin ang timing sa pagluluto ng gulay para hindi ma-overcook ito. Add natin dito ang cauliflower. Takpan natin for about 1 to 2 minutes. Pagkatapos, i-add natin ang mushrooms. Kunting mushrooms lang po ang ating nilagay, yung nakalagay lang sa pakete ng gulay na nabili natin. Takpan lang natin ito for about a minute. At ilagay na natin ang enoki mushrooms. Mas lalong masarap at masustansya ang ating chopsuey kung lagyan natin ng mushrooms. I-add na natin dito ang Chinese pechay at saka ang cabbage. Separate pala natin ito para pang last natin itong ilagay dahil madali lang maluto ang pechay at ayaw nating ma-overcook ito para hindi mawala ang sustansya nito. Ayan, hinahalo-halo lang natin para ma-fully combine ang lahat ng mga gulay. Pagkatapos, i-add natin ang ating na-fry na chicken breast na niluto natin sa crispy fry garlic flavor. Nagdagdag linamnam ito at sarap ng ating gulay. Pagkatapos, mag-add tayo dito ng slurry mixture. Ito ang kombinasyon ng water at saka cornstarch. Nag-add tayo dito ng panimpla na oyster sauce. Pwede kayong mag-add dito ng seasoning na nakasanayan nyo. At syempre, kung gusto nyong maging masabaw pa ang chopsuey nyo, pwede kayong magdagdag dito ng tubig. Just the taste na naayon sa inyong panlasa.
Nag-add pala tayo dito ng kunting soy sauce at yung ating salt. Pink salt po ang ating ginamit. Ito na, ready to serve ng ating napakasarap na chopsuey with garlic flavored chicken. Tara, kainan na! Ayan lang po, salamat sa inyong walang sawang suporta at sa inyong panonood. See you in my next vlog. God bless you all and stay safe everyone. Bye and enjoy!